Ang kulit nyo talaga, no? Sabi na hindi ko nagnanapkin eh.
Ikaw ang kawawang tomboy, nagbabubble gum para mukhang boy. At pagkapananghalian ay magkukuyakoy. Ang ate ko ay trip niya, ang nanay, tatay at lola, ang buong pamilya. Silang lahat ay ayaw kay Tomboy, wala kasing magiging apumboy. Kaya yung regalong dala, pinagtatapon niya. Ang kawawang tomboy,
Ang kulit nyo talaga, no?
may baril walang bala, may pera wala namang similya.
Sabi na hindi ko nagnanapkin eh.
Ikaw nga ang tomboy, palaging nag-iisa, magka-jowa ay rebound pa. Mag-brief man siya ay flat pa.
Di nga ako kasi ako gumagamit ng napkin, one hundred percent.
Ikaw ang kawawang tomboy, nagbabubble gum para mukhang boy. At pagkapananghalian ay magkukuyakoy. Ang ate ko ay trip niya, ang nanay, tatay at lola, ang buong pamilya. Silang lahat ay ayaw kay Tomboy, wala kasing magiging apumboy. Kaya yung regalong dala, pinagtatapon niya. Ang kawawang tomboy,
Sabi na hindi ko nagnanapkin eh.
may baril walang bala, may pera wala namang similya.
Ang kulit nyo talaga, no?
Ikaw nga ang tomboy,
Sabi na hindi ko nagnanapkin eh.
palaging nag-iisa, magka-jowa man ay rebound pa. Mag-brief man siya ay flat pa.
Simula bata pa ako, hanggang lumaki, hindi na ako gumagamit noon. Kasi hindi naman ko buwan-buwan na dinadatnan eh.